Mula nga sa Singapore ay nag-travel tayo via bus papuntang Kuala Lumpur, Malaysia para makita natin ang ganda ng nasabing bansa, sapagkat dito natin makikita ang ipinagmamalaking tourist attraction gaya ng Batu Cave, Genting Highlands at kabuuan ng Kuala Lumpur. Tara, biyahe tayo! 3 p.m. pa lang ng hapon mga Kamindorayon TV ay umalis na ang aming bus mula doon sa istasyon sa Singapore papunta nga ng Malaysia. Masyado nga lang malakas ang ulan kaya hindi ko ganong maipakita sa inyo yung view sa labas. Kung napapansin ninyo itong tulay na ito, ito yung boundary ng Singapore at Malaysia. Dahil sa matagal na rin tayong hindi nakakasakay ng bus ay nag-enjoy naman tayo sa buong panahon ng ating biyahe. Isa lang din yung aking naobserbahan, masyadong mahaba ang araw dito nga sa Malaysia. Alas 7 na ng gabi, pero kapag ka sumilip ka dito sa bintana ay maliwanag pa. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon TV na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Alas 8:30 na ng gabi nang dumating ang aming bus dito nga sa Kuala Lumpur at magdedire-diretso na tayo sa ating hotel. Mga Kamindorayon TV, andito na nga tayo sa Kuala Lumpur, Malaysia at umakyat na nga tayo dito sa ating tutuluyang hotel.
Pakita ko sa inyo kung anong itsura nito. Tara!
Number 6 yung ating room. Buksan natin para maipakita ko sa inyo kung anong itsura sa loob. Meron akong napapansin na lamesa dito na pang-apatan. Meron ding lutuan. Tapos mayroong isang kwarto dito, pangalawahan. Yan. Bukod sa aircon, meron siyang fan. At meron nga ditong salamin na kitang-kita yung baba dahil nga tayo ay nasa 9th floor. Ayan, meron living room na nakikita ko, upuan, may TV. Pasukin natin itong pangalawang room. Meron ditong CR. Tapos isa uling kama na para sa dalawahan. So solved na kami dito mga Kamindorayon TV. Maluwag na kaming apat dito. Para ka nasa bahay.
Sa ngayon ay magpapahinga muna tayo dahil kinabukasan ay maghapon tayo sa labas. Kapag kayo ay nagta-travel, susulitin nyo talaga lahat ng pwede ninyong puntahan, puntahan nyo. Ang kagandahan lang dito sa Malaysia, yung ating gagawing tour para bukas ay meron tayong tour guide, meron na rin tayong bus kasama na doon sa ating binayaran. Hindi kamukha nung ginawa natin sa Singapore na talagang sarili naming biyahe. Ang pagkakaiba lang, kapag ka meron kang tour guide, limited ang bawat oras na iyong pupuntahan. Maaga kaming gumising para puntahan nga ang bus na aming sasakyan papuntang Batu Cave at Genting Highlands.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Ito nga pala yung aming tour guide na isang Indiano. Binibigyan kami ng instruksyon habang kami ay bumabiyahe papunta doon sa una naming destinasyon.
The night's young and it's just begun.
So mga Kamindorayon TV, andito nga tayo sa Batu Caves. Ito yung unang tourist destination na ating binabaan.
Alas 9 pa lang na umaga ay nandito na kami sa lugar at dito ay nagbibigay ng instruksyon uli ang aming tour guide na bago mag-11 ng tanghali, kailangan ay nasa bus na ulit kami. Ganito kapag ka meron kayong mga tour guide, talagang limited yung oras sa bawat inyong pupuntahang tourist attraction. At kapag ka ganito ang sitwasyon, kailangan ninyong sumunod dahil kapag naiwan kayo ng bus, malaking problema. Either na kumuha kayo ng Grab, pabalik, or sundan ninyo kung saan ang susunod ninyong destinasyon.
Mga Kamindorayon TV, andito nga tayo sa Batu Cave, dito nga sa Kuala Lumpur, Malaysia. At ito yung unang tourist attraction na ating pupuntahan. Kung nakikita nyo yung taas na yon, yun yung ating aakyatin. At mapapalaban na naman tayo ng akyatan. Kaya tara, umpisahan na natin.
Sa aming apat, kami lang tatlo ang umakyat at nagpaiwan na si Mama sa baba dahil hindi raw niya kakayanin. Masyado ngang matarik yung akyatan dito. Ang maganda lang dito, mayroong malilibang ka dahil may mga unggoy na kamukha nito na mapapansin nyo sa bawat akyat nyo hanggang dun sa itaas. Para nga pala sa inyong kaalaman, 277 steps ang ating aakyatin bago nga natin marating yung kataas-taasan. Nangangalahati pa lang pero meron ng humihingal. Kapag ka pumunta kayo dito sa Batu Cave mga Kamindorayon TV, sikapin ninyo talaga na umakyat sa taas dahil nandun ang pinakamagandang view. Kung hindi ninyo ito maaakyat, sayang dahil nandito na tayo. Kaya lang kung talagang hindi nyo kakayanin at meron kayong sakit sa puso, masakit yung tuhod nyo, ay wag na lang, doon na lang nga talaga kayo sa baba. Ayon sa kasaysayan, ang kuwebang ito ay may 400 milyon na ang tanda at dito mo rin makikita ang pinakamataas na estatwa ng Murugan sa buong mundo. Ang Murugan, siya ang itinuturing na Diyos ng Asian Tamils ng South India. Kaya kung mapapansin ninyo, maraming Indiano ang pumupunta dito. Kamukha nitong nasa unahan natin ito, hindi nga lang natin alam kung ano yung kanilang mga nasa ulo na iaakyat papunta doon sa itaas.
Okay, you stand here with the Buba.
Nung naandun tayo kanina sa baba, ang tingin ko dito ay maliit lamang, pero pag akyat natin dito sa loob, mayroon pa tayong nakikitang hagdan pataas. At dito, narating na natin ang pinakamataas na bahagi ng kuweba. Mamamangha ka sa lugar na ito, napakaluwang at talagang yung butas sa pinakang itaas na animoy isang malaking ilaw na nagbibigay liwanag dito nga sa babang ito.
Hello, Brad.
Ang isa pang napansin ko sa lugar na ito, kung makikita ninyo yung mga kalapati at unggoy, ay talaga namang nakikihalubilo na sa mga tao. Sabi nung isang Indiano na aming nakausap, special daw itong pagkain ito dito. Pero ang tingin ko naman ay parang katulad din lang ito ng niluluto ni Dave na hotcake. Mag-e-11 na ng tanghali, kaya kailangan na natin bumalik sa ating bus para dun sa ating susunod na destinasyon.
Already given.
Oh, okay.
I've already given each person one.
I know, but one for one person, the cable car or
One tickets for one person. Okay?
Muli ay nagbigay ng instruksyon ng ating tour guide para dun sa ating susunod na destinasyon. Pagbibigay ng ticket para dun nga sa cable car na ating sasakyan. Itong ating susunod na destinasyon ay ang tinatawag na Genting Highlands. Paakyat ito, kumbaga dyan sa Pilipinas ay parang aakyat ka ng Baguio. Ang malaki lang pagkakaiba kung napansin ninyo, 4 lanes yung karsada. Wala kang kasalubong, kaya napakaluwag at napakabilis din ng akyatan. Mula dun sa sentro ng Kuala Lumpur ay maglalakbay tayo ng halos 56 kilometers papunta nga dito sa ating destinasyon.
Get ready. Right? You can leave your things here inside this bus because this bus will drop and go to the bus parking area. So you can just carry along your personal belongings such as the
Sa halos isang oras na ating paglalakbay mula nga dun sa Batu Cave ay narating na rin natin ang Genting Highlands.
Papunta tayong fourth floor para nga dun sa cable car.
At dito ay muling nagbigay ng instruksyon ng ating tour guide na kailangan nating makabalik sa bus bago mag alas 5 ng hapon. At kung sakali na napasarap yung ating pasyal dun sa itaas, hindi natin namalayan na alas 5 na alas 6 tayo nakabalik at naiwan tayo ng bus, pwede pa rin naman tayong bumalik ng Kuala Lumpur sa pamamagitan ng Grab. Yun nga lang, sarili na nating gastos na hindi bababa ng 200 Malaysian ringgit na katumbas sa ating peso na 2,300 pesos.
Sakay, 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 bilis. Dave, bilis. Bilis, Dave.
Vlog ka na. Vlog na. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 na kay bata. Yan. Okay.
Pagsakay pa lang ng cable car ay talaga namang hindi mo maiwasan ang hindi pagkuha ng picture dahil sa ganda nga ng view ng iyong nadadaanan. Pero napansin ko ito si Mama na animoy nagdadasal na parang natatakot, although hindi ito ang una niyang sakay sa cable car. Pangalawa na ito dahil kasama rin namin siya nung kami ay nag-Hong Kong. Kung napansin ninyo, meron din kaming nakasabay dito nga sa cable car na isang pamilya galing din dyan sa Pilipinas at yung nanay nga ay teacher pa dyan sa Marikina. Shout out dito sa pamilyang ito at mabuhay tayong lahat. Gaya nga ng nasabi ko dati, hindi ito yung una natin pagsakay sa cable car. Pero kapag ka nandito ka sa taas at nakasakay ka na, hindi maiiwasan sa iyo ang kabahan dahil nga may mga possibility pero wala pa namang naririnig tayo nangyari na mayroong na disgrasya o nahulog dito nga sa cable car. Hindi ito ang parte ng pinakamataas ng Genting Highlands. Bumaba nga lang tayo dito para daanan natin ang Chin Swee Temple.
Gaya nga nung sinabi ng tour guide natin kanina, meron tayong makikita dito man-made cave. Siyempre mahilig tayo sa tunnel, kaya kailangan pasukin natin to. Yun nga lang, hindi ganon kalakihan, tao lang talaga ang kasya pero makakatayo ka naman sa loob.
Dito na.
Itong pinilahan natin ito yung wishing bell at susubukan din natin. Dito talaga natin yan na ang mga Pilipino ay lakwatsero at lakwatsera. Kahit saan ay makikita tayong Pilipino. Pagkatapos dito ay tutungo na tayo sa pinakamataas na parte ng Genting Highlands. Makikita natin dito resort, theme park at ang kauna-unahang pinakamalaking hotel sa Malaysia. Gaya ng dati, pila ulit tayo para nga makasakay tayo sa cable car pataas.
Okay. 10. Siyempre, 1 year pa. Oh, maganda pagka piyesta. Pinakamataas na ng bundok ng Kuala Lumpur.
Bakit sa Tagaytay din? Meron ba? Hindi talaga.
Meron kaya lang walang investor.
Walang investor.
Malaki ang investment sa ilalagay niya.
Akala namin ay last station na yung aming dinaanan pero hindi pa pala. Andito na kami sa pinakamataas na parte ng Genting Highlands na halos may taas 6,000 feet above sea level.
Ang Genting Highlands ay matatagpuan sa bundok Ulu Kali, Titiwangsa Mountains, Central Peninsular Malaysia, na may taas itong halos 1,800 meters elevation, located in the state of Pahang, at na-establish nga ito noong 1965 ng isang businessman na nagngangalang Lee Go Tong.
Kita kami sa Singapore.
Shout out dito sa ating kababayang taga Cebu na nagkita kami nga sa Singapore, isa yung aming tinuluyan doon na hotel at nagkita rin kami dito sa Malaysia.
May sticker ka sa akin, ma'am, di ba? Like, i-search ko sa...
Hello! Hi, vlog!
Thank you, ma'am.
You are from?
South Africa.
South Africa.
Ah,
Living in Abu Dhabi.
nice meeting you, bro.
Yeah, nice to meet you as well.
Kasabay natin ito sa ating tour at napag-alaman natin na isa siyang engineer ng mga model car. Shout out, engineer. Itong ating nakikitang ito, ito yung kauna-unahang hotel na pinakamalaki dito nga sa Malaysia. Bago nga tayo bumaba at bumalik sa ating bus ay nag-late lunch muna tayo dito sa taas. Tapos na nga ang ginawa nating pag-explore dito sa Batu Cave at Genting Highlands. Kung nagustuhan nyo ang aking vlog, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.
Isang bababa naman.